Mga Lods, magandang araw sa inyo. So medyo merong palang mainit-init na issue about sa naging komento ni Idol JJ Helterbrand about kay Junmar Fajardo. Kasi di ba, walo na yata MVP ni Junmar, di ba? Ang sabi niya, kung existing daw yung apat na big man na binanggit niya, sila Asi Taulava, sila Eric Menk, yan, eh hindi daw makakapag-MVP ng ganong kadami si Junmar Fajardo. Hindi naman daw sa dinidiscredit niya, pero kumbaga, hindi magiging madali sa kanya. Tapos, medyo sinang-ayunan niya ni Legend Mon Fernandez. So si Mon Fernandez, meron siyang apat na MVP, ang alam ko, di ba? Kasi may mga nagtatanong sa akin, opinion about it. Opinion kasi to eh, mahirap maging tama at mali ito eh. So gagawin lang natin dito, ipag-uusapan lang natin na medyo may konting katwiran ng konti lang, okay? So ganito, Lods, medyo nag-a-agree ako ng konti, pero hindi ako nag-a-agree ng buo. Nag-a-agree ako na mahihirapan din talaga. Pero hindi ako nag-a-agree na magiging dalawa o tatlo lang daw yung MVP if ever. Kasi walo na MVP niya eh. Feeling ko siguro mababawasan dalawa, tatlo, ganyan. So, lima, anim na MVP niya siguro. Siguro ah. Ganun. Bakit ko nasabi yun? Binalikan ko yung mga big mans na binanggit eh. Yung tatlo ron, yung height nun, feeling ko kahit na bantayan nila si Junmar, kahit na malakas ang katawan nila, mag-a-attract pa rin ng double team. So ngayon, balikan natin yung MVP ni Junmar Fajardo. Yung MVP kasi ni Junmar Fajardo, hindi lang naman dahil sa single-handedly lang siya magaling eh. Yung buong team kasi yan eh. Kaya lalong lumalakas, lalong lumalabas yung talento ni Junmar Fajardo. Isipin mo ah, yung sa San Miguel, dodouble ka ba kung nandun si Lassiter, bantay mo si Lassiter? Mahirapan kang dumobol. Pag dumobol ka, baka magka-assist yung Junmar. Diba? Eh, 3 points pa yun. Pagka dumobol ka, kay Chris Ross ang bantay mo, baka mamaya, yari ka sa mga cut nun. Ang galing kumat nun. Tapos hindi rin buhaya yun, di ba? Tapos meron kang Arwind Santos na 4 na naghahayan ng magaling mag-lob pass, na shooter din, na pagka dumobol ka, mag-offensive rebound, bola na naman nila. So collective effort din kasi yun na lalo nagsha-shine tuloy yung galing ni Junmar Fajardo dahil doon sa nakapaligid na yun. So dahil din doon, Lods, feeling ko hindi rin gano'ng magmamatter kahit na existing yung apat na big man na binanggit ni Idol JJ. Yun nga lang kasi, yung Asi Taulava kasi, kayang mag one-on-one feeling ko kay Junmar Fajardo noong mga panahon na yun, Lods. Kung nakita niyo yung Asi Taulava dati. So ngayon, tatanong niyo sa akin, eh kung ganun pala kalakas yung Asi Taulava, bakit hindi siya nag-MVP ng kagaya ng kay Junmar Fajardo? Unang-una, wala siyang ka-teammate na ganun ka-powerhouse ng kagaya ng kay Junmar Fajardo para lalong ma-exploit yung mismatch sa kanya. Tignan nyo nga yung San Miguel, <laughs> di ba yung lima nun? Tapos may Alex Cabagnot ka pa nga pala dun, di ba? O ngayon, tingnan niyo yung San Miguel ngayon, di ba? May Terence Romeo, may CJ Perez. Si Muscleman ba nandun pa, di ba? Tingnan nyo nga yung lineup nun, di ba? Yun yung ibig ko sabihin. So, hindi mo pwede basta iwanan din yung bantay mo para tulungan. Hindi kagaya yung kay Asi Taulava. Pwede mong i-double team, i-triple team, yung mga ibang mga players dati, pwede mong iwanan kahit papano. Isa yon. Pangalawa, nung early careers ni Asi Taulava, halos walang shooting talaga yun. Talagang puro lakas.
Ganon. Pero yung later career kasi ni Asi, nakakashoot na talaga siya, di ba? Ang magaling din siya na pag-aralan niya yung boarding sa gilid, di ba? Si Junmar Fajardo kasi, maaga niya nakuha lahat ng skills na yun. Talagang magaling siya. Talagang may shooting siya. Perimeter, di mo kasi basta pwede iwan, di ba? Idol pa nga daw niya si James Yap, di ba? Para sa akin talaga, mag-MVP pa rin si Junmar Fajardo kahit na existing yung mga yun. Dahil hindi lang naman kasi single-handedly na nagiging MVP si Junmar Fajardo. Dahil din doon sa mga players na nakapaligid sa kanya. Kaya lalo siya nagsha-shine. So, hindi gaano magmamatter karamihan ng big man na binanggit ni Idol JJ. Siguro si Asi lang. Kasi hindi na ganong kailangan mag-double team ng mga kakampi ni Junmar. Kasi kaya siyang bantay ni Asi, feeling ko nung mga panahon na yun. So, siguro mababawasan yung MVP niya, isa, dalawa, tatlo. Siguro limang MVP na siguro si Junmar ngayon kung existing yung mga yon. Hindi lang ako naniniwala na dalawa o tatlo lang. Tsaka maraming mga malalaki rin tayong mga naging player sa PBA. Pero walang kasing talented ni Junmar Fajardo. So, kahit na hindi naman siya yung pinaka-idol ko, ang pinaka-idol ko talaga si Johnny Abarrientos, eh, masasabi ko na si Junmar Fajardo siguro yung GOAT ng PBA. So, yun lang mga lods ang komento ko ron ha, sa mga nagtatanong. Thank you!